Aking giliw. Patawarin mo ako, naway ngayon lang nakabalik.
Baka naman sa daming babaeng nakita mo, nakalimutan mo na ako.
Na para lang isang halik sa hangin. Halik sa hangin.
Ngunit sa likod ng mga ngiti, may lihim na nababalot. Isang mabagsik na laban para sa pag-ibig, hustisya at katarungan. Tuluyan ng uhaw sa pag-ibig, pag-ibig na sa sarili nakabubulag.
Ikinararangal kong ipakilala sa inyo.
Ako po si Juan Crisostomo Ibarra y Magsaling.
Makakarating ba ng langit ang mga nagbabanal-banalan?
Paghihirap, pang-aalipusta na humahantong sa kamatayan at ng katiwalian ng pamahalaan at ng simbahan.
Namatay siya! Namatay siya sa bilangguan!
Mga mamamatay tao!
Sumusobra ka na! Tumayo kayo kung ayaw niyo marami pa!
Crispin! Crispin! Nandito, nandito na ang nanay! Crisostomo! Patawad aking Crisostomo! Tawad, magpapakasal na ako sa iba.
Ibarra Minya!
Ipinakikilala ko ang aking pinsan na si Don Alfonso de Linares.
Paano yan, Ama? Hindi ko kayang kalimutan si Ibarra. Tumakas ka na bago pa mahuli ang lahat!
Ang iyong ama'y namatay sa bilangguan.
Patay na ang Indio! Patay na si Ibarra!
Lo siento.
Para sa bayan kong minamahal, dugo't pawis ay ibinigay. Mga nobelang isinulat sa iyo ay iaalay.